Lagi din bang busy ang pusa mo sa pagmamasa? Well, ang pagmamasa kasi nila o kneading sa English ay isa ng common behavior ng mga cats na hanggang ngayon ay kinatutuwa at kinababahala pa rin ng mga cat owners. Ano nga ba ang kneading? Tinatawag din itong pagmamasahe o pagmamasa ng dough kapag gumagawa ng tinapay. Iba't ibang lugar ang pinagmamasahan ng mga pusa. Pwedeng sayo at pwede din sa inyong kama at iba pang furnitures na malambot. Pero mahalaga na bigyang pansin niyo ang kanilang kondisyon, nararamdaman at circumstances. Dito kasi nakasalalay kung sila ay masaya at kontento o kaya naman ay kailangan na ng medical help. Cats need out of instinct. Isang explanation sa ganitong ugali ng mga pusa ay dahil sila ay nasa mommy zone. Malamang kasi ay naaalala at nababalik sila sa happy memories at behavior nila kasama ang kanilang mga mother cats. Ganito kasi ang ginagawa ng mga kitten sa kanilang mga nanay kapag sila ay dumidede para may labas ang gatas. Your cat wants attention. Ano ang ginagawa mo sa tuwing umaakyat sa lap mo ang pusa mo at nagmasahe? Hindi ba binibigyan mo siya ng atensyon? Dahil dito, nasasanay siya na sa tuwing gagawin niya ito ay ibig sabihin ay nanghihingi siya ng atensyon mula sa iyo. Ang pangatlo ay showing affection. Isa pa kasing maaaring rason ng pagmamasa o pagmamasahin ng mga pusa ay dahil isa ito sa mga paraan ng magpapakita nila ng affection nila sa iyo. Number four is marking their territory. Ang mga pusa ay mayroong scent gland sa ilalim ng kanilang mga paws na ginagamit naman nila para mamarkahan ang kanilang teritoryo. Number 5, they're in relaxation mode. Kapag napansin mong nagninidang iyong pusa habang nagsuslow blink siya at nagpupurr, ibig sabihin ay siya ay nagre-relax. Kaya naman hindi mo kailangang mag-alala kapag ganito sila dahil maya-maya lang ay magka-catnap na din sila. They're trying to soothe themselves. Dahil lang pag ang pagmamasahe ng pusa ay isang comforting at self-soothing behavior, maaring ginagawa nila ito para makalma ang kanilang sarili. Dapat mong bantayan ang pusa mo lalo sa mga ganitong sitwasyon dahil maaring stressed siya kaya siya nagni Number 7, it is a form of stretching. Lahat naman tayo ay kailangan din ng konting stretching. Kaya maaaring nagmamasang yung pusa bilang isang uri ng pag-uunat-unat nila. Number 8 is because they're making their bed. Ang isang masayang pusa ay nagninit din ay nagpapakita ng pagiging komportable niya sa kanyang environment at handa na siyang mag-relax at matulog. Ang panghuli is because they're in labor. Ang mga buntis na babaeng pusa naman na nagninid ay maaaring isang sign na siya ay malapit ng mga anak at ang pagmamasahay ay isang paraan nga nila ng pagpapakalma sa kanilang sarili, gaya ng sabi ko kanina. Mainam din na bantayan natin sila lalo sa mga ganitong stages ng kanilang pregnancy. Pero ano-ano naman ang mga posibleng maging problema sa pagmamasahay ng mga pusa sa kanilang mga owners? Una is your cat's claws cause injury and damage. Dahil nga ang pagmamasahe nilang ito ay isang natural na nilang ugali, wala tayong rason para pigilan ito. Pero dahil may mga pagkakataon na nakakasakit na sila, ang maaaring ninyong gawin ay itrim ang kanilang mga claws. Siyempre dahil paws ang ginagamit nila para magmasahe, nailalabas din nila ang kanilang mga claws na nagkukos naman ng pain sa minamasahe nila dahil bumabawon ito. Kaya ang the best na gawing paraan ay syempre pwedeng itrim ang kanila mga kuko para na din safe ang balat mo at iba pa ninyong mga gamit sa bahay. Pangalawa is your cat won't stop needing. May mga pagkakataon naman na parang hindi tumitigil ang halaga mong pusa sa pagmamasahe at minsan ay nagiging problema na din ito. Ang isang paraan na pwede niyong gawin ay i-encourage siya na lumipat ng pwesto at surface na pwede niyang imasahe gaya ng unan o kaya naman ay blanket. Mainam din na gumamit ang positive reinforcement gaya ng pagbibigay sa kanya ng reward or treats dahil sa pagsunod niya sa iyo. Ang panghuli is Your cats showing signs of stress. Ang isang pusa ay madali lang ma-stress kahit sa tingin mo ay maliit lang na bagay ito. At isa nga sa mga signs na nasa stress sila ay ang pagmamasahe. The best na gawin sa mga ganitong pagkakataon ay alamin ang kuhos ng kanilang stress at itawag sa inyong vet para mabigyan niya kayo ng medical advices para sa inyong pusa. So ayun lang po muna para sa video na ito. Saan ay nakatulong ito para sa inyo at sa inyong mga alagang pusa.